Mahigit isang linggo mula nang gumamit ng water cannon ang Chinese Coast Guard, CCG, laban sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas na patungo sa Ayungin Shoal, nanawagan ang Deputy Chief of Mission ng Chinese Embassy na si Zhou Zhiyong noong Lunes sa Pilipinas na makipagkita sa China sa kalagitnaan ng mga diplomatikong dialogo para mapanatili ang kapayapaan at katahimikan sa South China Sea. Sinabi ito ni Zhao sa Pandesal Forum noong araw sa Quezon City at iginiit na ang Ayungin Shoal na Tina. Sinabi rin ni Zhou na ang China ay naghain ng mga solemn na representasyon na agad na humihiling sa panig ng Pilipinas na hilahin ang barko na tumutukoy sa BRP Sierra Madre. Iginiit niya na pumayag ang Pilipinas na tanggalin ang barko na nakaground sa Ayungin Shoal mula pa noong 1999. Ang panig ng Pilipinas ay gumawa din ng tahasang mga pangako na gawin ito. Ang mga representasyon ay inilagay sa record at mahusay na dokumentado, sabi niya. "It's been 24 years and the Philippines side ha." Sinabi ni Zhou na nagpadala rin ang China ng draft proposal sa panig ng Pilipinas para tugunan ang usapin, ngunit hindi pa ito nakakatanggap ng formal na tugon mula sa Maynila. Upang maiwasan ang anumang mga insidente na mangyari, ang panig Chino ay naghain ng mga representasyon sa Beijing at Manila sa panig ng Pilipinas, na humihiling sa Pilipinas na bumalik sa landas ng paggalang sa umiiral na pinagkasunduan at iwasang gumawa ng mga unilateral na aksyon bago ang anumang bagong pagkakaunawaan. Nauna nang sinabi ng CCG na nagsagawa sila ng necessary controls laban sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas na ilegal na pumasok sa karagatan nito. Iginiit naman ni PCG spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Jay. Tarriela na ang BRP Sierra Madre ay nasa exclusive economic zone ng Pilipinas. Isang note verbale ang ipinadala sa China kasunod ng insidente noong Agosto 5 sa Ayungin Shoal.